Ako si Mon. Dati ako nakulong, pero malaya na ako. Iyon na nga po. Tama po ang inyong narinig. Ako po ay nakulong noong March eight, twenty twenty-two, diyan po sa New Bilibid Prison sa R D C o yung Reception and Diagnostic Center. So, tumagal po ako dyan ng one year, four months and ten days. So, maraming salamat nga po pala sa mga empleyado at empleyada na, ah, tumutulong po palagi po dyan sa amin nung kami nakakulong. So, sa loob po ng R D C, sa loob ng isang taon mahigit, ah, marami po kaming natutunan dyan ng ibang mga kasama ko at yung mga ibang nakalaya din po. By the way, nakalaya po ako dahil po nanalo po ako sa apila. So, napakaswerte dahil noong Father's Day po, sakto, ah, pinalaya na rin po ako. Ayun po. So, kwento ko lang ng konti, no? So, yung pamamalagi ko dyan sa R D C. So, noong March eight, twenty twenty-two, ah, dinala po ako dyan, ah, from Valenzuela City Jail. Ah, dinala po ako dyan at dyan po ako na-detain ng, ah, almost one year o mahigit one year pala, no? So, ang kagandahan po ng mga panahon na yon, eh, ako po yung taong gustong, ah, magbago agad o kumbaga alam ko sa sarili ko na wala naman talaga tayong ginagawang mali. Kung meron man, um, ah, siguro naman napagsisihan ko na po lahat at napag-, nabuno ko na po yung mga yon. Anyways, so, ah, yun nga po. So, nung first two months ko po na pananalagi sa R D C, eh, ano po, naging trustee po tayo dyan ng medical section. So, naging orderly po ako dyan na kung saan po, um, tumutulong po tayo sa mga registered nurse po sa loob ng New Bilibid Prison o yung mga empleyada po ng mga nurse and, um, doktor, ah, upang ayun nga, ah, i-check yung mga kalagayan ng ating mga kapwa nating P D L dyan. So, lalong-lalo na po yung may mga sakit, matatanda at saka yung mga P W D. So, ayun lagi ang priority natin lagi dyan sa Bureau of Correction. Paglaon po, um, nakapagpaalam naman din po ako ng maayos sa aking, um, uh, empleyadang, uh, boss sa loob dyan ng Bureau of Correction sa medical section na gusto ko sanang maging marshal.
Yun nga, so may training din tayo dyan, pampalakas ng katawan. Uh, ginawa natin yan sa kabutihang palad, uh, napili po tayo uh, na maging marshal. Uh, kung saan tumutulong po tayo sa pagpapanatili ng katahimikan dyan sa loob ng R D C. Uh, tayo, tayo po'y napagkatiwalaan at naging uh, marshal po tayo. So, uh, uh, paglaon po, uh, habang tumatagal po kasi um, kailangan din po natin ng humingi ng tawad sa ating Diyos. At kung saan um, paglaon o yung pagtagal, eh, nakatulong po tayo sa ating kapilya diyan sa Iglesia ni Cristo. Actually, marami po dyan ang sekta na kung saan po pwede pong lapitan. Nandiyan po ang Katoliko, nandiyan po ang Born Again Christian, nandyan po ang Muslim, nandyan din po yung Seventh-day Adventist, at syempre yung Iglesia ni Cristo. So, um, ang ginawa ko po dyan in everyday basis po, um, yung panata po sa Iglesia ni Cristo. Uh, na kung saan hinihiling ko sa Panginoong Diyos na makalaya ako at mapatawad ako sa aking mga nagagawang mga pagkakasala. Habang tumatagal, uh, nararamdaman ko ang Diyos na unti-unting uh, tinutulungan ako at kasama po ng kasama rin po ng mga empleyado natin dyan sa Bureau of Correction. So yun, uh, habang habang naroon tayo, ay tinutulungan natin yung mga uh, Uh, mga empleyado sa Bureau of Correction um, para sa pagpapanatili nga ng katahimikan. At syempre marami rin silang ginagawa dyan na reformation na kung saan um, uh, makapagbagong buhay talaga yung mga kapwa natin P D L. So yun, tuloy-tuloy lang natin yung mga uh, pagsunod sa mga ginagawa dyan ng Bureau of Correction sa atin, sa mga P D L po natin na kasama dyan. So Uh, for sure, uh, pagdating din ng tamang panahon, eh, makakalaya rin po kayo. So, uh, samahan lang po natin lagi ng panalangin sa ating uh, Panginoong Diyos o sa Ama nating Diyos. So, diyan marami pong mga, mga ginagawa. So, this uh, upcoming uh, October, naalala ko nung N C C W. So, yan, nagkaroon tayo ng liga ng basketball dyan. Active po tayo dyan sa mga ginagawa nila. So, uh, kayo din po, mag-participate din po kayo. Marami kayong, may mga talent po kayo. Lahat tayo may mga talent. I- gamitin po natin ng tama. So, iwasan natin yung gulo. At sana um, pagdating ng tamang panahon, eh, makalaya din po kayo. Maraming maraming salamat nga po pala sa lahat ng uh, Bureau of Correction Officers, um, sa mga, sa mga tumulong din po sa amin dyan nung time na naririyan po kami.
Uh, maniwala lang po kayo sa, sa kanila at sa mga proyekto o mga projects na ginagawa nila. For sure, makikita-kita rin tayo sa labas. So, yun lang. Maraming maraming salamat po sa inyo. Bucor, thank you so much po sa sa pagbibigay tiwala po sa amin sa mga ordinaryong P D L na katulad namin. At marami pa rin po dyan. Maraming salamat po sa inyo at uh, God bless you all. Thank you po. Bye-bye.